Ang overdue May kapabayaan? May namayaan? Basta pa Sinsya na ngayon Tamaan ang dapat tamaan Ang umaray hindi Dahil itong susunod ko marami akong kilala rito na kasapatan. But as a of respect to the institution, I'll deal with you later. Dagdag pa rito ang bayanin at dulot na pinalaking bilang ng job orders. sa salita. sa sa'yo ng mga konserto, Jay Moore. pinaloko ninyo ang pensyon ng mga minamahal mong lolo lola. Dinoble ninyo. Kailan? Sa kasagsagan ng kampanya. 940 plus billion million dinawa niyong ganawang beses. Saan pupunta? Saan tutungo? sila. Pinola ninyong mga lola't lola ko. Binubutol niyo. Sa aking mga minamahal na lolo ng lola, mga nanay tatay, mga mga maglo, maraming salamat sa pagbibigwa ninyo. Eh baka naman, dahil ako'y may hawak ng mikrofono, self-serving statement lang ang gagawin ko dito, hindi po. Ako ang magiging tapat at totoo. Una, ang pagiging katapatan sa tao. Kung kayo ay may iniwang bayarin, ako po may pinutang. Na minsan hindi ko pinukli ang masakit. Asama ko kayong nangutang ulit. Pero, pagamat ako'y nangutang, tayo'y nagtatag ng matagal ko ng mamarap. Irma Cruz, Dr. J. Edward Tan, Lenin Inamon, Che Borneo, Lou Pinoso, mga matatagal ko na kasama, alam ninyo sa puso't isipan ko, noon pa man pangarap ko na mamigay ng lupa at pabahay. sa Alam ko ang pakiramdam ng isang tao ay eh, hindi niya alam kung pag-uwi niya ay eh, yung bahay niya nakatirik pa. Ito yung minabuti ko. Pati sa pagsasabatas bilang Tutsihan. Pati sa pagsasabatas bilang presiding officer like Vice Mayor Chia Chensa. At doon ako ay naging puno mo at mo lahat ng pinangarap ko ipinatayo ko, pinupad ko. Sa utang ng galing yun, sinabi ko nga sa taong bayan sa kasagsagan ng pandemya, ultimo relo ng sinihon, ipatata sa ko ng pangbunting makarapos lang tayo. Nakaraos tayo ng pandemya, na ikatag ang mga babae, libo-libo, iba nga sa inyo, nang pa sa ngayon ng pabahay para sa tao. Ang nayo to, ang katako ng dito, mga konsihal, mga bahagi ng department bed na nakikisapakat. I will review all those beneficiaries and yesterday I heard something very bad. At trend kana na Mayor na ako, may tumitira pa ng 2.50 mil para maward lang sa isang minibisyaryo ang pabahay ng lungsod na ginawa natin. Wala na nga kayong ginawa. Ipinamimigay niyo pa sa may pera. Yan itinisin niyo para sa walang masisinugang. Hindi, dahil staff ni Congressman. Para kayong laging nasa kusina. Malimutan nyo na ba? Your purpose? The day that you decided to join public service, not, pub, not service to yourselves? Alam nyo malapit sa akin yung pa-pinatakbo Kung sino man sila, panagutin ko sila. आज मैं आयदरेटर, सेक्रेटरी लेफ्टिनेंट सरकार, तूफ़ान, डी अवार्ड, तू इन्वेस्टिगेट, डोज माना गिप्टेक चार्ट, इतना निमंत्रणी, फिफ्ट सिलुमेंटरणी। anong wala? at tandaan din natin yan ay hindi ipinamutan na ang dahil tayo, tayo ay pagbayari kaling sa lumang ikaw one day I don't know by accident there was a news came to public and I read about the Mandanas ruling. And when I read the decision of the Supreme Court, magkakaroon ng windfall o extra income ang ating binang mga nalusok. And mind you, And I want you to go back a little bit with our history. Before I assume as your mayor, we will never be entertained by any government banks. Bakit? Napakasama ng COA audit report ng siyudad ng Maynila. Ngunit, bakit nagkalimot kanan ang bangko ng gobyerno lumapit sa atin? Bakit? May bagong pera hindi mo kailangan taasan ang buwis ng tao dahil may paparating na bagong income. And through some financial engineering, I am no economist, but I know what is the effect of inflation to every human being, not only Manila, but the entire world. A peso spent today is better than the same peso spent tomorrow. And with that, napatupad na po. And with that, nakatawid tayo. Walong buwan, walang nagutong sa lungsod ng Maynila. Pangalawa, naaminin ko rin sa inyo. Deficit, pinamilig ko kanina, may deficit din sa panunod ko. Hindi ko pwedeng i Sabi ko nga sa inyo, yan ang tapat sa panunod ko. During my time, we've experienced 13% and 19% at the height of pandemic. Partida pa. Pandemic pa. Bakit ganun? Ibig sabihin, may tiwala ang mamamayan pagkamat hirap sila, nagsipagbayad like sila ng obligasyon sa ating mga puso. O kayo, wala na kayong pandemya. And your deficit is amounting to 36 to 39 percent. What kind of fiscal management is that? And again, I am no economist.